Buhi daw siya. Taga na tubig. Gikan siya nagkuan.
Wa mo kulapo.
Ay, wala may kulapo. Ininit. Asa man imo? Wala man may kulapo. Ininit lang o sa man?
Di lang sa.
Dili ka?
Dili.
Di ba ang kulapo ko ana siya? Makatambal?
Ha?
Ang kulapo makatambal daay? Sa kabuhi?
Kay medicinal wine man na.
Ah. Dili ka ning ininit para
Ay, kung ma ay mas pa dita. Oh,
Oh, dita, pwede na matawagan nimo asawa. Ma-chat.
Ha?
Pwede ma-chat nimo asawa pag naay data.
Wa ko ni gana man sa mga goy.
Oo, pag sa mga goy ka.
Ha? Aw na ko tinga na.
Naa may data rito.
Ah,
Diri alagi wala tayo kanang signal, wifi lang gamit.
Diri wala.
Dili ka mag-inom og kuan, ininit.
Di la.
Nama ko ininit. Nag-init ko.
Kay dili ko.
Di ba para pa pangtanggal yata na sa kabuhi?
Kay mo inom ko ana. Kana bitaw init siya, mahigop na ko ang mama na siya nakasugod. Mahigop na mo, di ba? Mo kuyok ka. Dalag ko kay aron wala-wala gini. Nani aw solar.
Solar.
Mao na nga naglikay ko anong mga kuan. Naglikay ko kanag nga na kape.
Ako kape, mapabuhi.
Ininit ka.
Ato.
Kuha.
White flower, magpa ko white flower. Tumato ni mo.
Ha?
White flower, kanang anaon ni mo kasi mo.
Aw.
Para mawala mo kabuhi. Tara na ko dere. Oh, white flower.
Sila may pera ko.
Ay, ora, uy. Wala may wow. Ikaw, Jude.
Oh. Alam Oh.
Wala masimhot. Halang ba yun na? Na?
Oh. Wala na pare lang white flower karon.
Hinatag na po sa ako, ah. Kayo sa'yo ka ng lain ba yan mo diri, ah, no?
Pangitaon Oh, pangitaon no naman na karon.
Ate na na.
Arang white flower.
Butang pa na diri, ah.
Sakto na. Sakto na.
Hala kayo.
Oh, sakto na. Oh.
Diri, ah, sa kuto-kuto. Butang pa. Okay raman.
Ala nga eh.
Na. Una sa imong kuan.
Oh.
Kaya halang, punasa.
Sakto na.
Basin halang tayo sa punasa na yung ilang yun yun.
Importante jud ni, no? Kay kuan ba white flower? Simot-simuton.
Okay ra yung panginabuhi diri.
Okay raman.
Di ko bang di ko ka anto sa lingaw.
Mingaw.